Magandang gabi po at basahin po natin ang Lucas Kabanatang 23, talatang 42 hanggang 43. Sabi po rito, sinabi niya kay Jesus, “Panginoon, alalahanin mo ako kapag ikaw ay nasa paghahari mo na.” Sinabi ni Jesus sa kanya, “Katotohanan sinasabi ko sa iyo, sa araw na ito, ikaw ay makakasama ko sa paraiso.” Ang unang wika po ng Panginoon sa krus ay, “Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa.” Ang pangalawang wika po, isasama kita sa paraiso, sapagkat napatawad na ng Panginoon ang mga taong nagkasala sa Kanya at ang sino mang lumapit sa Kanya, katulad nitong magnanakaw na to, naniwala. Bagamat ang paratang sa Panginoon ay kasinungalingan, pero masasabi natin, baka maniwala tayo na totoo ito dahil nga mga religious leaders ang nagparatang sa Kanya. Pero hindi yon pinaniwalaan itong magnanakaw ito, kundi pinagtiwalaan niya ang Panginoon Kristo. Kaya siya po ang unang nakapasok doon sa paraiso. Nang pinatawad ng Panginoon yung mga tao at nagtiwala naman ang mga magnanakaw nito, siya ang unang pinangakuan ng Panginoon at nakapasok sa paraiso. Kaya ito po ang kagandahan ng pangalawang wika ng Panginoon. Katiyakan na ang sino mang nagtiwalang ganap sa Kanya ay talagang makakasama ng Panginoon sa pagkaharian niya o sa paraiso. Pagpalain po tayo ng Panginoong Hesukristo.